Weekly Spear News Review. Kalipunan ng mga balitang napapanahon at dapat malaman ng bayan. Ihahatid ng buong puwersa ng 9ID Spear News. Sa headlines.
Programang Pabahay at Rice Aid ipinagkaloob sa mga former rebels. 9th ID ipinagdiwang ang kapistahan ng patron na si St. Martin of Tours. Tibay ng Service Support Battalion sinubok sa Rack Sack March. At sa trivia ni Tito Bal, ating alamin, sino nga ba ang tinaguriang Drill Master sa Philippine Army? Magandang araw, Bicolandia, at sa lahat ng nanonood nating mga kababayan dito sa ating programang Weekly Spear News Review. Ako po si Christine Atole sa detalye ng ating mga balita. Former rebels mula Camarines Sur at Albay nabiyayaan ng programang pabahay at rice aid ng pamahalaan. Alamin ang detalye kay Mark Lacrua.
Sumailalim sa orientation at profiling ang 33 mga former rebels para sa programang pabahay ng National Housing Authority nitong nakaraang ika-8 ng Nobyembre sa Ligao City, Albay. Sa pangunguna ng National Housing Authority o NHA, katuwang ang Albay Provincial Human Settlement Office at 49th Infantry Battalion ay naipaliwanag sa mga dating rebelde mula Camarines Sur at Albay ang kanilang mga kakailanganin para sa pagproseso sa nasabing programa. Tinatayang 450,000 na halaga ng programang pabahay ang nakalaan sa bawat former rebels. Samantala, pinangunahan naman ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity, katulong ang DSWD Camarines Sur, ang pamimigay ng sako-sakong bigas sa mga former rebels sa Capitol Convention sa bayan ng Pili. Ang nasabing mga programa ay may layuning tulungan ang mga nagbalik loob sa pamahalaan bilang bahagi ng reintegration program ng gobyerno, pagbibigay pag-asa at panibagong buhay. Mula dito sa probinsya ng Albay, kapayapaan para sa lahat, Mark Lacrua, Spear News.
Spear Troopers ipinagdiwang ang 19 na kapistahan ni St. Martin of Tours. Selebrasyon idinaan sa misa at salo-salo. Yan ang tinutukan ni Jiro Banania.
Isang taimtim na misa ang inialay ng St. Martin of Tours Chapel sa 19 na kapistahan ng patrong si St. Martin nitong nakaraang linggo, Nobyembre 12, bilang pasasalamat. Ang misa pasasalamat ay pinangunahan ng Command Chaplain ng Southern Luzon Command na dinaluhan ng mga Spear Troopers maging ng mga residente sa lugar. Sa gitna ng homily ay inalala ni Colonel Rex Armenia kung paano nakilala ang patron ng 9ID na napakahalaga umano para sa mga sundalo.
St. Martin was not only a valiant soldier and a dedicated servant of God, but he also embodied the virtues of mercy, generosity, and wisdom.
In a truly remarkable way. First and foremost, Saint Martin was a soldier of Christ.
Kaugnay nito, ipinaalala niya sa mga kasundaluhan ng pananalangin at pasasalamat sa proteksyong ibinibigay ng patron.
Ito ay araw na kung saan tayo magpapasalamat sa Panginoon sa mga biyaya, kaloob na ibinigay niya sa atin, lalo-lalo na yung biyaya ng buhay, no, sa mga kasundaluhan. Ito sa ating magpapaalala na kailangan tayo palaging magpasalamat, no, sa pagdarasal. Huwag natin kakalimutan ang Poong may kapal.
Samantala, umaasa naman si Brigadier General Jaime Abawag Jr., ang Assistant Division Commander ng 9ID, na maisa sa buhay ng mga sundalo ang mga ipinakitang kabutihan ni St. Martin of Tours.
Tayo naman bilang mga sundalo, dapat natin yung sa puso, sa isip, sa salita at sa gawa, so to speak. Kasi yun naman ang presence, ayun naman ang reasons ng existence natin, yung pagiging matulungin, pagiging merciful, at pagiging compassionate. Sa ngalan ng serbisyo publiko.
Matapos ang nasabing misa, simpleng salo-salo ang pinagsaluhan ng Spear Troopers at mga parokyano sa pamamagitan ng Boodle Fight. Kapayapaan para sa lahat. Jero Bananias, Spear News.
Mga lolo at lola kabilang sa mga nabiyayaan sa programa ng 903rd Infantry Brigade sa Albay. May ulat si Marlon Bilo.
Hindi napigilan ng mga lolo at lola na mapindak sa galak matapos na isagawa ang ugnayan sa barangay ng 903rd Infantry Brigade sa Barangay Panoypoy, Camalig, Albay nitong nakaraang araw ng Martes.
Ito po ay malaking tulong na dito sa konsekwentes sa mga tao po dito sa barangay na imbis na magpapa-check up po sila sa bayan ng Daraga or Legazpi, hindi na sila mamamasahe dahil dito po libre check up, libre gamot pa. Kaya ito pong tulong po na galing po sa ahensya po na nandito na tumutulong po dito sa amin. Thank you very much po.
Katuwang ng brigade sa paghahatid ng mga serbisyo sa lugar ang 31st Infantry Battalion, Local Government of Albay, Provincial Peace and Order Council, Provincial Anti-Drug Council, Provincial Health Office, Albay Provincial Agricultural Office, Albay Public Safety and Emergency Management Office, Provincial Social Welfare and Development Office, 504th MC and TSA, Regional Mobile Force Battalion, Camalig MPS at 2nd Albay Police Mobile Force Company. Sa pamamagitan ng Community Peace Dialogue at Serbisyo Caravan ay naibahagi sa mga residente ang iba't ibang serbisyo kabilang na ang medical and dental mission at pamimigay ng bigas, seedlings, libreng gupit, libreng lugaw at marami pang iba. Dahil dito, labis ang kasiyahan ng isang lola na nagpaabot ng kanyang pasasalamat sa mga tulong na kanilang natanggap.
Salamat, sir.
Maraming salamat, sir.
Dahil po nagpapasalamat po ang buong barangay ng Panoypoy kasi ngayon po na naman na napasyal ang kabarangay namin na para kasi po dito po sa amin kasi po ano yung mamahirap ang tao. Kaya nagpapasalamat po kami.
Bigla po sindang naugma sa katabangan po sa 93rd Infantry Brigade. And then po, so sa mga komunidad, naging peaceful since ever po na bihira po magkaroon ng ganitong caravan medical mission.
Ang ganitong mga aktibidad ay tuloy-tuloy na isinasagawa sa pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan upang maiabot sa mga komunidad ang mga serbisyo na dati pahirapan dahil sa banta ng terorismong dala ng Communist Terrorist Group. Kapayapaan para sa lahat, Marin Bilo, Spear News.
Isa daw sa pinakamadaling ehersisyo ay ang paglalakad. E paano kung gawin nyo yung nakakombat at may dalang bag na may bigat na 10 kilo? Yan kasi ang ginawa ng 9th Service Support Battalion. Narito ang report. Maaga po tayo ngayon nagising para samahan ang Rucksack March ng 9th Service Support Battalion. Halika po kayo, samahan po natin sila. Sir, ano-ano po yung dala natin ngayon sa Rucksack March?
Ang bag namin ay umaabot ng 10 kilograms lampas pa kasi may tubig pa kami. Plus bandolier and rifle.
Okay.
Kumbaga ito yung basic needs ng isang operating troops.
So itatry ko po ngayon kung kaya kong buhatin itong bag. Imagine niyo po na kayo ang may dala nito, tapos ganyan yung outfit niyo. Ako kasi parang magja-jogging na ako. Pero mabigat po talaga siya. Ngunit bago ang mahabang lakaran ay tiniyak muna ng SSBN na maayos ang pangantawan ng tropa sa pamamagitan ng pag-check ng kanilang blood pressure na sinundan ng stretching. Ito nga po, kahit umuulan, talagang rain or shine ang 9th Service Support Battalion para ipatuloy ito pong Rucksack March ngayong araw. Sasamahan po natin sila. Sa paglalakad ng mga sundalo ay ibinahagi sa amin ni Lieutenant Colonel Norleo Adulam ang layunin ng kanilang aktibidad.
Unang-una is, of course, to strengthen the squad permanency. Kasi ito, mapapansin mo, lahat ng organization namin is naka-align doon sa squad na Na task organized sa SSBN. And then pangalawa, yung enhance yung camaraderie ng bawat sundalo kasi nakikita natin na baka puro trabaho tayo. Karoon tayo ng may driver dyan, may mekaniko. But most often than not, hindi na tayo nakakapag-usap. Minsan cellphone ang hawak. So ito yung isang pamamaraan natin para ma-enhance natin yung pagkakaisa ng unit. And then pangatlo is yung physical, no? Physical, yung pangangatawan natin ay mapalakas pa natin. Pamagitan nito ay lalo natin na mapalakas ang ating katawan, maiwasan natin yung sakit. Kasi nakikita natin na lalo na ngayon, may mga virus na sinasabi nila. So ito, siguro ito isang pamamaraan para maiwasan natin na magkasakit.
Sa gitna ng kanilang paglalakad, napansin namin hindi lamang mga kalalakihan ang sumama sa lakaran, kundi pati ang kanilang mga kasamahang babae.
Kasi bilang isang sundalo, wala naman pinipili magbabae o maglalaki ka. Dapat alam mo din yung lahat ng trabaho ng isang lalaki kasi sa ating sundalo, ano naman tayo eh. Ang sinasabi nga, jack of all trades naman tayo. So lahat dapat kasama tayo kasi walang pili-pili dito pag pumasok ka sa ganitong profesyon.
Sa kabila ng malawakang paglalakad, wala kaming nakitang bakas ng pagod sa mukha ng mga sundalo.
Ito na yung second halt ng 9th Service Support Battalion at naka 4.2 kilometers na po sila Rucksack March. So makikita natin sa aktibidad na ito ng nasabing batalyon, determinasyon na talagang matapos yung activity na nakikita natin walang napapagod, walang hinihingal, talagang matatag ang mga sundalo.
Ang ano, sir? Walang ano, sir?
Walang kabagay-bagay.
Wow.
Yeah.
<laughs>
Sarap pag umaga, lalo pinapawisan.
Nakakauhaw.
Pero kaya.
Sobra pa.
Dahil dito, pinuri ng keynote speaker na si Colonel Jose Ricky Lanyog, ang ADC for RRA ng 9th ID ang kanilang inisyatibo.
So, yung activity natin na to is to maintain our strength, no? Saka, of course, endurance. Iba yung strength sa endurance, ha? Yung endurance is yung pangmatagalan, di ba? Pangmatagalan. So, isipin mo 5 kilometers na dala-dala mo, mabigat, di ba? So, endurance, kasi kailangan natin yon sa pangmalayuang lakad.
Matapos nito, aming natunghayan ang simpleng kasiyahan ng mga sundalo dahil matapos ang kapaguran ay napawi agad ito ng lugaw na may nilagang saging at itlog. Christine Atole, Spear News.
Sa ibang balita, ating alamin, sino nga ba ang tinaguriang Drill Master sa Philippine Army?
Trivia ni Tito Bal.
Tito Bal, sino po ang tinaguriang Drill Master ng Philippine Army?
Alam niyo ba kung sino ang nasa likod ng snappy formation ng mga sundalo tuwing may parada? Sila ang mga military personnel na tinaguriang Drill Master.
Drill Master serves an subject matter expert in giving instruction, execution, and evaluation of ceremonial drill. Para sa akin, masasabi kong tunay akong drill master. Unang-una sa aking, kapag nakamit ko na yung Stetson hat as a crown of excellence to others to emulate, and my swagger stick to remind my duties and responsibilities na ako yung naatasan ng Philippine Army na mag-lead at maging leader para maturuan at maibahagi ang aking kaalaman sa ating mga candidate soldier at sa aking kapwa sundalo.
Sa mga formation, drills, marching, at mga parada, sila ang inyong makikita. Ang drill masters kasi ang pangkalahatang naatasan upang maging maayos ang lahat na drills and ceremonies. Kabilang rito ang flag raising ceremony, arrival honor, at iba pang seremonya na kinakailangan ng pagkilala. Sinisiguro nila na snappy ang mga sundalo mula sa matikas na pagtindig, maayos na uniforme, sabay-sabay na martsa, maging sa tamang sukat ng bawat platoon na kalahok sa mga aktibidad, lalo na kung sila'y may gagawaran ng pagpupugay, inspection o parangal. Ayon kay Sergeant Luna, hindi basta-basta ang pagiging drill master dahil ito ay tinuturing na custom sa Philippine Army na dapat ay nasusunod at nagagawa ng tama. Kaya bawat military personnel ng hukbong katihan ay nagnanais na maging drill master ay kinakailangan na sumailalim sa matinding pagsasanay.
Kung ano yung mga involved during ceremonial drills, lahat yon ay aming nagampanan doon. Kailangan mong maging flexible sa lahat ng maibibigay sa'yo na tasking. Kung ikaw ay maging staff, ikaw ay maging troop commander, ikaw ay maging company commander, platoon leader, dapat ay alam mo lahat. Focus kami sa drills and ceremonies talaga. So lahat ng subjects namin is puro drills, marching, and meron din kaming method of teaching. So nagti-teach din kami. Meron kaming subject na teaching kasi pag nandito na kami sa Real McCoy, so kami na nga yung magtuturo sa mga candidate soldiers, sa mga kapwa namin. So dapat alam namin kung paano magturo. Kapag nagawa mo yung lahat ng Drills, meron kasi kaming tinatawag na yung medyo mahirap na subject, yung drill card. Yun ay drill card 1 to 8, which is hindi nila sasabihin kung ano yung mga missing command. So kami yung mag-iisip kung paano hindi malalaglag sa bangin yung mga elements na hawak ko. So kahit sa isang subject pa lang na yun, nung nakapasa ako, masasabi ko na okay, kaya ko nang magturo. Doon kasi sa training namin, walang babae, walang lalaki. So kung ano yung pinagdadaanan ng mga lalaki, ganun din yung pinagdadaanan ng mga babae. So ini-encourage ko yung mga babae na kumuha sila ng drill master course kasi bilang isang babae na drill master, parang nandun yung pride na kaya ko kahit babae ako.
Yan ang kakaibang disiplinang ating natutunghayan sa tuwing nagkakaroon ng mga parada. Ngunit para sa mga sundalo, ito'y bahagi ng kanilang pang-araw-araw na routine na alam kong kayang-kaya din nating gawin basta mayroon din tayong determinasyon, matuto at maging disiplinado. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!
Para sa mga susunod pang dagdag kaalaman, itanong mo lang kay Tito Bal. I-type lang sa ating comment section ang iyong katanungan at huwag kalimutan ang hashtag na Tito Bal, what na?
Yan ang mga balitang aming tinutukan sa loob ng isang linggo. Dito sa Weekly Spear News Review para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News.
Sundalong maaasahan sa paghahatid ng mga makabuluhan at totoong mga balita. Weekly Spear News Review.
Thank you for your support by watching this video.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.